six eleven P M Monday, January eight, twenty twenty-four. Yan, nandito ako sa Southwoods, guys. Nakakahiya pero ba't ka mahihiya? Ito, ang ganda ng view, oh. Ayan, nakakahiya sa dumaan. Parang naman akong sikat. <laughs> Ayan, dito yung setup ko sa bike. Pinakahulihan, pinakamaliit. Pinaka pinakaunahan, pinakamalaki. Tapos, walang palit-palit yung gulong. Nabili ko to mga August twenty twenty-three. Tingin ko alloy ito eh. Yung dati ko kasing bike si Dark Blue nasira, gawa ng kalawang yung body, second hand. Kalawang yung ilalim niya, banda dito. Kaya nangyari, sa araw-araw kong pagbabike dyan, naputol. Dito mismo pangyayari niyan eh. Diyan mismo. Hindi ko rin na-upload yung video na yun, napakahaba kasi. Tsaka ano, ano ba yun? Yung kwento na yun, ano eh. Talagang, kung saan ako nagtitraining, kung saan ako naglalagi, dito siya mismo bumigay. Sa paahon. Diyan, sa paahon na yan. Sa paahon na yan. Na imbis, out din ako noon ng S four, uwi ko ano. Ganun, yung tapos ko din fifty, pero hindi ko na fifty yung ano na yun eh. Mga nasa twenty atang ikot pa yun eh. Sa dami ng pabulusok na dinadaanan ko gamit yung bike na yun. Sa, sa dami. Sa dami ng puro pabulusok halos. Dito na, dito mas napili ni Dark Blue sa paahon na yan. Kung saan mismo ako nagti-training, dyan mismo nagloko. Dyan mismo sa paahon na yan na nag-iisa. Kasi puro talaga pabulusok, halos walang paahon. Na gantong gaya na ito, paahon yan eh. Diyan mismo siya, sa nag-iisa talaga. Tsaka nakapaka-imposible talaga bakit sa dami ng puro paahon na yon, mas pinili dyan sa nag-iisa talaga. At yung pangyayari na yon, kung paano naputol to, yung gitna niyan, ano talaga, talagang delikado talagang sasapitin mo, karumal-dumal pa. Kung sa pabulusok nagloko. Kasi talaga yung bigat mo, talagang yung bigat talaga doon napunta sa, pa, para bumagsak to. Ito bumagsak to, ito naman bumagsak din. Ayan. Talagang karumal-dumal yung sasapitin mo sa ano na yun, sa araw na yun.
Karumal-dumal talaga. Kasi di mo alam kung baldado ka or katulad nga na to, kahit magbabike ka, kahit bata, nagbabike, nakatapak na niyan yung isang paa sa hukay eh. Sinasabi ko sa inyo, sinasabi ko sa inyo, once na humawa ka ng bike o gumamit ka ng bike, tapos marunong ka magbike o hindi, nasa hukay na yung paa nyo eh. Kanina nga, may ano, may sasakyan. Ewan kung gawa na rin ng pagod niya. Pagod niya siguro sa maneho. Sasakyan, special, pang mayaman. Ang ayos-ayos ng daan ko, na, unang-una talaga ako, kitang-kita niya naman. Pa-circle yun eh, dadaanan namin eh. Tsaka talagang daanan talaga dati, dati naman yun ng padiretso, hindi yung paikot-ikot. May iikutan pa. Nung ayos na yung ano, nung ayos naman yung ano, kasi unang-una talaga ako, napakalayo ko pa sa kanya. Pa, paikot na, pa, paano na kami nun, paganto, sa, sa circle. Ang nangyari ano, ang nangyari, binusinaan ako ng sobrang tagal. Yung busina talaga na para kang ano, gusto kang pipiin ng mundo, pipiin ng bigat ng mundo. Busina talaga, mga anong pangyayari yung alas kwatro eh. Alas kwatro ajisata, alas kwatro trenta siguro. Tsaka bakit ka bubusinahan? Na, napakalayo ko pa sa kanya, kitang-kita niya na pwede siya magbagal eh. Tsaka yung ibang mga sasakyan, ano talaga eh, padiretso din kasi siya eh. Pero bakit ano, napakalayo niya pa talaga. Yung pwede na namang aralin yung magiging sitwasyon ng isang two-wheel bike versus sa apat na wheel. Nakitang-kita niya naman yung distansya. Ano ginawa ko? Tinitigan ko siya. Habang sa loob ng sasakyan niya, ang ligalig niya na parang babatuhin ka ng ano, ng kometa, ng ano, ng kometa, oo, yung parang mundo na ibabagsak sa'yo. Parang Super Saiyan, Ultra Instinct ka na. Tiniti-, ang ginawa ko, tinitigan ko lang siya. Yung parang Saitama look, Saitama looks. Ganon. Tinitigan ko siya. Ngayon, gumilid ako. Ewan ko na lang kung anong iniisip niya. Kung hahamunin ko ba siya ng ano. Pero kung bababa siya, hindi ko siya uurungan. Kasi wala nang kwenta yung buhay ko eh. Wala nang kwenta buhay ko, sinasabi ko sa inyo. Wala na talaga. Tapos siya mayaman. Pag bumaba siya, kung ano iniisip niya, sige. Kung suntukan ang gusto niya, suntukan. Kung may baril siya, sige. Hindi ako natatakot. Ang ina, sa dami ng pagsubok na dinaanan ko eh. Sa dami ng pagsubok ng pinagdaanan ko, natatakot pa ako. Tsaka ano, Tsaka kung mangyari man ganun, di talaga ako natatakot. Kung yun na talaga yung tadhana ko, wala. Mas isa sa amin maano, mga disgrasya. Kasi nag, di naman sa kanya yung daan. Di naman sa kanya yung daan. Ang napakarami na daan eh. Napakaraming nadaan. Tapos ganun siya sa akin. Siguro mayaman talaga yun eh. Laking ano, laking, laking mama, or laking pera talaga. Ano na ako pagaganunin niya, kasama niya pa asawa niya. Ang tanda-tanda niya na. <laughs> Ako, binata ako, di niya naiisip kung ano mangyayari sa kanya. Pwede ko siyang babain. Pwede, lahat bumaba siya kung gusto niya ng ganun. Ang tapang-tapang sa loob ng, ba, ng kotse.